So, marami na tayong natalakay at uh, tiyak na natulungan kayo nito, may kaugnayan sa gusto at hindi gusto ng Diyos. Marami na tayong paksang natalakay. Kaya, ang tanong, natulungan ka ba sa mga iyon? Mga uh, tanong na sinasagot sa Bibliya, natulungan ka ba ng Bibliya? Kung natutulungan ka, ini-encourage ka na mag- pag-aralan ang Bibliya. Bakit? Talagang nakakatulong ito. Ba, sa ngayon, di ba, maraming tayong tanong tungkol sa buhay, pagdurusa, kamatayan, at anong mangyayari sa hinaharap, natalakay din natin yan. Kaya mahalaga talaga na pag-aralan ng Bibliya. Nalaman din natin na sinasagot ng Bibliya, hindi lamang ng mga tanong, kundi nagbibigay din ito ng payo para tayo ay maging masaya sa kabila ng napakarami nating mga problema. Maraming problemang tao ngayon, pero kapag ikinakapit yung mga payo sa Bibliya, nakakatulong ito para kahit na maraming problema, may pinagdaanan, masaya ka pa rin. Oo. Bakit nga ba? Sa ikalawang Timoteo tres disisais, ang buong kasulatan o lahat ng nasa Bibliya ay mula sa Diyos at kapaki-pakinabang. Talagang makikinabang ang isa kapag pag-aralan ang Bibliya. Ang Bibliya, inilalarawan ito gaya ng ay, uh, sinabi ng Awit one hundred five, uh, one hundred nineteen five, oh, gaya ng lampara. Dati lampara ang ginamit na ilustrasyon. Kasi yan ang uh, ilaw nila noon. Sa ngayon, flashlight, kapag naglalakad ka sa isang uh, madilim na lugar, halos di mo na maaninag ang daan. Uh, delikado yon, baka mahulog ka sa uh, ilog o mabangga sa bato, sa puno, o kaya matuklaw ka ng ahas. Kaya mahalaga na mayroon kang flashlight. Sa ngayon, flashlight eh. No? Yan din na uso ang lampara. Uh, siguro ginagamit pa rin sa mga probinsya kung wala talagang flashlight, ginagamit pa nila ang lampara. Pero ang punto, sabi ng Awit one hundred nine, one hundred five, ang salita mo ay lampara sa aking paa at liwanag sa aking landas. Kaya sa mga sa manunulat, yun ang turing niya. Lampara siya, nagbibigay liwanag para tayo ay magagabayan at uh, hindi mapapahamak. Ganon din ang Bibliya. Kaya ang Diyos ay nagbibigay ng payo. Tandaan natin, nahirapan siya kapag nakikita niya ang lahat ng paghihirap ng tao. Para maiwasan yon, nagbibigay siya ng mga payo para tayo matulungan, mapagtagumpay ang mga pagsubok at mahirap na sitwasyon sa buhay.
Ngayon, tingnan natin ngayon kung uh, ano ang sinabi ni Jesus may kaugnayan sa uh, buhay. Kasi sa atin, habang tayo nabubuhay, lumalaki, marami tayong tanong. Kaya tayo pinasisigla ng Bibliya na patuloy nating, uh, patuloy tayong magtanong. Sabi ng Mateo seven seven, patuloy kayong humingi at bibigyan kayo, patuloy kayong maghanap at makakita kayo, patuloy kayong kumatok at pagbubuksan kayo. Kaya anong ibig sabihin ni Jesus? Patuloy na magtanong, hanapin ang mga kasagutan sa mga katanungan sa pamamagitan ng pag- pag-aaral sa Bibliya. Pero sa maliban sa pag-aaral sa Bibliya, ay hinihimok din tayo na basahin ito, no? Oo. Kasi kapag tayo nagbabasa na may pagbubulay-bulay o malalim na pinag-iisipan ang kahulugan ng Bibliya, paano ito mai-apply, maikapit sa ating buhay, mai sa buhay natin ito, kapag uh, ginawa natin yan, nakakatulong yan sa atin papaano. Roma fifteen four, ito ang tulong. Sabi diyan, Roma fifteen four, ang lahat ng bagay na isinulat noon ay isinulat para matuto tayo. Para sa ating ikatututo talaga ang dahilan bakit pinasulat ng Diyos ang Bibliya. At may pag-asa tayo dahil ang kasulatan ay nagbibigay sa atin ng lakas at tumutulong sa atin na magtiis. Kaya nagbibigay sa atin ng uh, natuto tayo, nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng lakas para mapagtiisan natin ang mga pagsubok sa ngayon, ang kasalukuyang kalagayan ngayon. Kaya marami tayong uh, matutuhan sa Bibliya. Uh, pansinin, hinihimok ba talaga ng Diyos na uh, pag-aralan ng Bibliya na may kasamang iba? Kasi yung iba sabi niya, sapat na sa akin ang basahin ko ito. Pero ano bang napapansin nyo kapag nagbabasa kayo ng Bibliya? Di ba kung minsan, ano bang ibig sabihin nito? Bakit ganito? Anong ibig sabihin niyan? Oo, marami tayong tanong kapag nagbabasa tayo ng Bibliya, kaya mahalaga na may kasama. Ini-encourage ba ng Diyos na magpag-aral ng Bibliya na kasama ang iba? Siyempre, kapag kasama ang iba, yung alam ang uh, itinuturo ng Bibliya, yung mga taong sinanay ng Diyos na gamitin ang Bibliya. O, tandaan ulit ha, Bibliya, hindi, hindi ma sabi-sabi. Bibliya ang ginagamit. So, ano ang sinabi ng Diyos tungkol diyan? O, pinasulat niya ang nasa Gawa eight twenty-six hanggang thirty-one ito. Gawa eight twenty-six hanggang thirty-one. thirty-one.
Gawa eight twenty-six, sina, pero sinabi ng anghel ni Jehovah kay Felipe. So ang setting dito, si Felipe ay sinabihan ng anghel na kasi mayroong uh, ipinagagawa sa kanya. Pumunta ka sa timog, sa daan na mula sa Jerusalem papuntang Gaza. Ito ay isang daan sa disyerto. Kaya pumunta roon si Felipe at nakita, nakita niya ang isang Etiope, isang mataas na opisyal at naglilingkod kay Candace, na reyna ng mga Etiope. At siya ang namamahala sa lahat ng kayamanan nito. Pumunta siya sa Jerusalem para sumamba. Kaya ito ay proselita, no, converted sa Judaismo. Sa twenty-eight, pero pauwi na siya at habang nakaupo sa karwahe niya, binabasa niya ng malakas ang isinulat ni Propeta Isaias. So nagbabasa siya ng Bibliya. Diba? Tanong ko kanina, pwede lang ba yung magbasa ka ng Bibliya? Sarilinin mo na lang. O, ganyan din ang ginawa ng Etiope. Pero ano ang sinabi ng twenty-nine? Kaya sinabi ng Espiritu kay Felipe, habulin mo ang karwaheng iyon. Tumakbo si Felipe at sinabayan niya ang karwahe. Narinig niya binabasa ng Etiope ang isinulat ni Propeta Isaias. Sinabi niya, sabi ni Felipe sa Etiope, mahilig magbasa ng Bibliya na sarili. Naiintindihan mo ba ang lahat ng binabasa mo? Tinatanong niya si ang Etiope kung naintindihan niya ba yung lahat ng binabasa. Eh anong sagot ng Etiope? Sumagot ang Etiope, ang totoo, hindi ko na ito na maiintindihan kung walang magtuturo sa akin. Oo nga naman. Kasi ang binabasa yung uh, kay Propeta Isaias, nabasa niya na darating yung Kristo, ang Mesiyas, maging hari. Tapos, ang Mesiyas ay papatayin. Eh, paano maging hari kung mamamatay? Ang hirap naman yun. Pero sa, kaya, kaya pinasakay niya si Felipe at pinaupo sa tabi. At doon ipinaliwanag ni, ni Felipe sa Etiope ang uh, katotohanan, yung kahulugan. Bakit kailangan mamatay ang Mesiyas? Ah, so, dito, ano ipinakikita niya? Pinakita niya na gusto ng Diyos na pag-aral ng Biblia na may kasama. At yung kasama mong mag-aral ng Biblia, yung may alam, yung nasanay na ng Diyos. Kaya mga saksi ni Jehovah, ini-invite kayo na pag-aralan ang Biblia kasama nila kasi sila sinanay na gamitin ang Biblia sa pagtuturo. Kung may Biblia ka, Biblia mo gamitin. No? Kung wala kang Biblia, bibigyan ka pang Biblia. Libre yon. At ginagamit sa ngayon ang Masayang Buhay Magpakailanman. Isang aklat na talaga namang uh, uh, madaling maunawaan. No? May mga video pa kasi ito na tumutulong para lalong maunawaan ang paksa. O, di ba? Uh, napakahalaga kung may video, may mga larawan. At ganyan din, maigsi lang siya. Focus pa ito sa paksa. Kaya gaya ng Ethiopia, kailangan din ninyo na may magturo sa inyo ng Bibliya kasama nyo. At ang pag-aaral sa Bibliya, hindi yon gaya ng pag-aaral sa school na buong araw. <laughs> Kasi minsan ang salitang pag-aaral, uh, akala mo napakaraming oras ang gugulin. Hindi. Ang pag-aaral ay kahit sampung minuto lang sa loob ng isang linggo, yan lang ba ang kaya talaga ng oras mo eh? O nasa iyo, gaano kahaba. Free ito, walang bayad. No? Walang bayad ang publikasyon, walang bayad ang Bibliya. Saan ka pa nakakitang ganyan? Lahat ay libre. So, ipinakikita dito na kailangan talaga na may tutulong sa isa na pag-aralan ng Bibliya. At ang mga saksi ni Jehovah ay handang tumulong sa inyo. Kaya kapag may kumakatok sa inyong bahay, pag may kumatok sa inyong bahay dyan at nag-alok ng libreng pag-aaral, o kaya sabi niya saksi ni Jehovah siya, o naghahayag ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos, tanggapin nyo at uh, tanggapin ang libreng pag-aaral na kanilang uh, inaalok. Matutulungan kayo. No? At kapag nag-aral ka ng Bibliya, hindi nangahulugan na ikaw ay obligado na na maging saksi ni Jehovah. Hindi ka obligado. At kapag dumalo ka rin sa pagpupulong nila, hindi ka obligado din na maging saksi din. No? Kasi meron ganyan sa ibang relihiyon, nakarami ka ng dalo, halimbawa lima, anim, ala ka, pabautismuhan ka na niyan. Sa amin, hindi. Bakit? Kasi personal mong pagpapasya yon. Tsaka, kahit nang gustuhin mo, ay hindi pa pwede. Bakit? Kasi may kahilingan. May kahilingan ang, ang uh, pagiging saksi ni Jehovah. Unang-una, kailangan yung mga natutuhan nakikita sa paraan ng pamumuhay. Kung ikaw ay nag-aaral sa Bibliya, palamura ka pa rin, nangangaway ka sa iba, no? At lasenggo, nakikiapid, di kasal. Kaya ay uh, nagsusugal, nagtataya sa lotto. Eh, lahat ng uri ng sugal, eh, kasakiman kasi yon.
At uh, marami pang iba, gaya ng binanggit sa unang Korinto fifteen, uh, six, no? Unang Korinto uh, six, nine, ten. So, kapag may mga bagay pa yon, hindi talaga pwede. Sa amin nga, mayroon ngang um, na karanasan, twenty years siya na hindi pa rin siya nabautismuhan kasi hindi niya ikinakapit ang kanyang natutuhan.
Paalala sa mga turista na Park, Luneta.
So, ano ang punto o aral?
Upang mapangalagaan ang kalidad ng ating mga pambansang pasyalan publikong lugar, pakiusap sa publiko na makasanayang sundin ang mga sumusunod na paalala tungkol sa ito.
Makipag-aral sa Bibliya, hindi ka obligado maging saksi. At pag gusto mo talaga, sundin ang kahilingan. Kasi hindi paramihan ng mga saksi, kundi quality na ikinakapit, sinusunod, isinabuhay yung mga natutuhan sa Bibliya.
Itapon ang basura sa tamang lalagyan. Magdala ng maliit na trash bag.
At kahit ka, ka pa ay laging dumadalo, rerepasuhin ka pa, alamin pa kung ang iyong pamumuhay ay kaayon na ngayon sa itinuturo ng Bibliya.
Pansamantalang ilagay dito ang basura at ipaalam ang basurahan. Magdala ng reusable na lalagyan ng tubig. Iwasan natin ang kalat na naidudulot ng mga plastic na bote.
So, ganyan yan, no? So, nakita natin na mag-aral, mahalaga ang mag-aral ng Bibliya.
Gumamit ng mga reusable na lalagyan. Ilagay ang inyong baon dito ng basura ng plastic wrappers
So, muli, ini-encourage ko kayo na makipag-aral sa mga saksi ni Jehovah. Pag-aralan ang Bibliya, magiging masaya ka.
Hikayatin ang mga kapwa sundin ang mga paalala.
Malalaman mo kasi ang sagot sa mga tanong, malaman mo ang mga payo kung paano iharapin ang stress, paano maging masaya pa rin sa trabaho, at paano maging masaya ang pamilya.
Ang mga patuloy na lumalabag sa mga sa mga pambansang pasyalan publikong lugar ay maaaring lumagda sa akusasyon. Iwasan ang kalat.
Kung gagawin nyo yan, di kayo magsisi.
Ang mga sigarilyo o alak na vape ay mahigpit na ipinagbabawal.
Kasi ang salita ng Diyos ay katotohanan. At muli, sinabi ng Diyos ang ganito sa ikalawang Timoteo, uh, unang Timoteo,
Iwasan ang mga o paninira sa mga bagay-bagay sa pasyalan. Iwasang gumawa o itago ng chewing gum sa Ang pagdadala at pag-inom ng alak ay mahigpit na ipinagbabawal.
unang Timoteo, Kabanatang uh, dos, talatang tres at kwatro. Kaya nais kong idiin ito. Sabi diyan, mabuti at kalugod-lugod sa paningin ng ating tagapagligtas ang Diyos, ang Diyos na Jehovah, na gustong maligtas ang lahat ng uri ng tao at magkaroon sila ng tumpak na kaalaman sa katotohanan.
Iwasang gumamit ng foil o tarpaulin o mga uri ng plastic bilang panakip kung kayo ay magpipiknik sa halip ay gumamit ng tela.
Gusto talaga ng Diyos pag-aralan mo ang Bibliya para magkaroon ka ng tumpak na kaalaman sa Kanya.
Maging malinis sa inyong mga gamit at maging sa mga kasamaang Kung kayo man ay mawawalan ng gamit sa sa agarang i-report sa pinakamalapit na security personnel.
At tiyak na magiging masaya ka kasi yan talaga ang magiging epekto kapag isinasabuhay, ikinakapit ang mga itinuturo ng Diyos.
Pinapaalala natin ang lahat na maging sasa sa ganap na ikamatay ng Maraming salamat maligayang pagbisita sa
Magiging masaya ka kasi siya, siya ay isang masaya, napakamaibiging Ama, at gusto niya makita tayong maligaya, panatag, payapa, at maginhawa. Magagawa yan kapag sundin natin ang kanyang mga inuutos.
Tourist guidelines for Rizal Park, Luneta visitors.
Salamat sa inyong pakikinig. Ay mag-aral kayo ng Biblia, hindi kayo magsisisi.
To preserve the quality of Rizal Park, kindly observe.
Mahal na mahal tayo ng ating makalangit na